What's up, mga idol? Magandang gabi sa atin lahat. Kunin natin yung motor natin, lagay natin doon sa ating posting. Para mamaya pag uwi, ready na, mga idol. Pasara na tong Seaside MOA, mga idol, mga bandang alas 2. Sarado na dito. Konti na mga tao, mga idol. Layo ng parkingan natin, mga idol. Yan. Mga idol. Yun, dito na tayo. Parking area ng ating motor, mga idol. Saan na ba yung motor natin dito? Parang hindi ata dito ah. Ayun. Ayun, mga idol. Hanggang dito na lang yung ating video, mga idol. Bye-bye.